Hello mga ka-Coinshot! Share ko lang kung paano mag-register sa cointshot card. Tapos, i-share ko na rin kung magkano yung nakuha kong tax refund ngayong twenty twenty-four. Kaya sana panoorin nyo ang video na to hanggang dulo. Una ay buksan lang ang cointshot remittance application. Then, i-click ang card. Tapos, basahin ang terms and condition. Pagkatapos basahin ang terms and condition, i-click ang card registration. At ang pang-apat na step, ilagay ang pangalan, cellphone number at i-click ang next. At ang panglima, piliin ang delivery method. Kung imimit si Ajoshi na taga-deliver o iiwanan lang sa harap ng pinto. At pagkatapos mamili ng delivery method na gusto mo, ay i-click ang next. At ang pang-anim, ilagay ang address. Dito, pwede nyo i-type o mag-upload na lang ng picture para sa address. At pag nailagay nyo ng inyong address, i-click ang next. Basta siguraduhin tama ang inyong address na nilagay. Kapag meron na kayong address na nilagay, i-click ang proceed. Tapos ang eight ay ang payment method. I-click ang next, tapos gumawa ng card PIN code, then makaka-receive ka ng bank account number na papasahan mo para ma-deliver sa iyo ang cointshot card. Ito na po yung aking tax remittance. Ito yung resibo ng tax remittance ko. Ito yung pangalan ko, tapos nakuha ko siya ng February one. Ito yung tax remittance ko ng twenty twenty-three. Tapos ito yung yearly income ko o yung isang taon na sinahod ko, nasa forty-five million yan. Divide twelve, ayan yung bali sahod ko sa isang buwan. Pero ito sahod ko ng isang taon. Tapos yung aking tax remittance na nakuha, ay tax refund na nakuha, ito two point eight plus two hundred eighty-nine. Bali nasa three million yung nakuha kong tax refund ng twenty twenty-three.